Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya! Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana,
handang-handa na. Pamana T V na!
Kapayapaan mga batang pamana, isang mapagpalang araw para sa inyo. Kumusta kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako nga pala si Teacher Chuza at ako ang makakasama ninyo ngayon upang makarinig ng panibagong kwento mula sa Biblia. Maaari bang ihanda ninyo ang mga sumusunod? Lapis o ballpen, papel o notebook, at coloring materials. Mamaya ay gagamitin natin ito para sa ating activity. Tara na at magpasimula na tayo. Tayo muna ay mananalangin sa ating Panginoong Diyos. Ipikit natin na ang ating mga mata at makinig ng mabuti. Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, dakila at makapangyarihan sa lahat. Panginoon, pinupuri at sinasamba ka namin sa Espiritu at sa salita mong pawang katotohanan. Maraming salamat po sa panibagong buhay at kalakasan na bigay mo sa amin. At humihingi po kami ng kapatawaran sa mga nagawa naming pagkukulang at kasalanan. Nawa po ay maihanda namin ang aming sarili at maging karapat-dapat po kami sa pagsamba namin sa iyo. Ang iyong banal na Espiritu nawa ang sumaamin sa gawaing ito lalo sa aming pakikinig ng iyong mga aral at tulungan niyo po ang aming mga guro sa pagtuturo at paggabay sa amin. Ito po ang hiling at pagpapasalamat sa pangalan pong Diyos Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Bago tayo tumungo sa ating kwento mga batang pamana, mayroon muna tayong maikling activity. Panuto. Mag-drawing ng puso o heart kung ang mga nabanggit ay dapat ninyong pagkatiwalaan, at bilog naman o circle kung hindi dapat. Una, si mama, nanay, or mami. Number two, estranghero o bagong kakilala. Number three, si Papa, Tatay, or Daddy.
Number four, si kuya o nakakatandang kapatid na lalaki. Number five, si ate o nakakatandang kapatid na babae.
Tara na at ating alamin ang kwento at mahahalagang aral na ating mapapakinggan sa araw na ito.
Pamagat ng ating kwento ay Ang Pamanang Nagtitiwala sa Diyos, na mababasa natin sa Mateo chapter fourteen verse twenty-two to thirty-three. Mga batang pamana, ugaliin natin na magtiwala sa Diyos katulad ni na David na tumalo sa higanteng si Goliath at ni Abraham na nagtiwala sa Diyos nang ihandog niya ang anak niyang si Isaac. At huwag nating tularan ang naging ugali ni Pedro na nagkulang siya sa pananampalataya sa Diyos. Alamin natin ang kwento. Isang araw, agad pinasakay ni Jesus sa bangka ang mga alagad at pinauna sa kabilang ibayo. Samantala, pinauwi naman niya ang mga tao. Matapos niyang paalisin ang mga ito, mag-isa siyang umakyat sa bundok upang manalangin. Nag-iisa siyang inabutan doon ng gabi. Samantala, ang bangka ay nasa laot na, ngunit sinasalpok ito ng mga alon dahil sa pasalungat ito sa hangin. Nang madaling araw na'y sumunod sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Kinilabutan sa takot ang mga alagad nang makita nilang may lumalakad sa ibabaw ng tubig. Multo! Sigaw nila. Ngunit nagsalita agad si Jesus at sinabi sa kanila, Huwag kayong matakot, ako ito. Sinabi ni Pedro, Panginoon, kung talagang ikaw nga yan, hayaan mong ako'y pumunta sa iyong kinaroroonan dyan sa ibabaw ng tubig. Sumagot siya, Halika. Mula sa bangka ay lumakad si Pedro sa ibabaw ng tubig papunta kay Jesus. Ngunit nang mapansin niya na malakas ang hangin, siya'y natakot at nagsimulang lumubog. Panginoon, sagipin niyo ako! Sigaw niya. Agad siyang inabot ni Jesus. Bakit ka nag-alinlangan? Napakaliit ng iyong pananampalataya, sabi niya kay Pedro. Pagkasakay nila sa bangka, tumigil ang hangin at sinamba siya ng mga nasa bangka. Tunay nga pong kayo ang anak ng Diyos, sabi nila.
O ayan mga bata, isang kwento na naman ang kapupulutan natin ng aral. Kaya naman, ating alamin ang mga aral ng kwento. Ano-ano nga ba ang mga aral na dapat nating matutunan?
Una, ipagkatiwala natin sa Diyos ang lahat ng ating gagawin. Tandaan mga bata na anuman ang ating gagawin o saan man tayo pupunta, lagi natin itong ipagkatiwala sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Pangalawa, magtiwala sa Diyos ng walang pag-alinlangan at Kanya tayong tutulungan. Mga bata, lagi nating tandaan na ang pinakakailangan natin para maabot ang mga gusto natin at pangarap sa buhay ay ang lubos na pagtitiwala at hindi pag-alinlangan sa Diyos. Ang lakas, karunungan na nasa atin ay kaloob na ng Diyos, dapat na lang tayong magtiwala sa Kanyang magagawa at hindi sa ating kakayahan. Laging isa puso at isa buhay ang pagtitiwala sa mga aral ng Diyos. Mga bata, huwag nating gayahin ang naging ugali ni Pedro na nagkulang sa pananampalataya sa Diyos. Lahat sana ng mga aral na natutunan natin sa pakikinig ng salita ng Diyos ay ating isabuhay upang lalong tumibay ang pagtitiwala natin sa Kanya.
O iyan ang mga aral na dapat nating matutunan. Tara na sa ating activity mga bata. Handa na ba kayo?
Opo!
Panuto, kumuha ng malinis na papel at ballpen o lapis. Isulat mo ang lahat ng mga dapat ipagkatiwala sa Diyos sa iyong buhay.
Tapos na ba kayo mga bata? Wow! Good job! Dahil dito, narito ang ating memory verse na mababasa sa Proverbs chapter five verse three. Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Tayo ay magtatapos na, kaya tayo muling mananalangin.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, malwalhati at makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa mga aral na itinuro niyo po sa amin sa araw na ito. Naunawaan namin na napakahalaga na maging mabuti at masunuring bata sa inyo pong mga utos. Tulungan niyo po kami na ang mga aral na amin pong natutunan ay amin pong magawa. At nawa ay lagi niyo po sana kaming gabayan at tulungan. Ito po ang aming dalangin at pasalamat sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus, na aming tagapagligtas. Amen.
Maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin.
Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na, mispa.